DMW, yung PESO ay nagagamit nitong si Mabatid. Hanggang ngayon, even while we speak, yun po yung pagkakaintindi ko.
Yes.
Bakit po, ma'am, sandali po, bakit hindi niyo po tinatawagan? Sabi niyo, meron kayong coordination sa PESO. Bakit hanggang ngayon, kung meron kayong ginagawang coordination sa PESO, tuloy-tuloy pa rin yung pakikipagtulungan lumilitaw nitong PESO sa kanya?
To be honest, Mr. Chair, yun nga po ang hindi namin maintindihan din eh. Bagamat aktibo po yung aming programa against sa mga ganyang mga seminars ni Niña Mabatid at patuloy po yung pakikipag-ugnayan ng aming mga regional offices, patuloy din yung kampanya ng mga PESO. Hindi ko alam kung bakit ba sinusunod ng PESO yung mga suggestion ni Nina kesa sa kanya gobyerno ng DMW.
Bakit hindi niyo po bang pwedeng sampahan ng kaso si Niña Mabatid? I mean, kaso itong mga taga-PESO na tumutulong kay Mabatid?
Meron na rin po kami idinamay ng mga PESO, lalo na sa pagsasampa ng illegal recruitment, Mr.
Ilan na pong taga-PESO ang inyong sasampa na kaso?
Chair. Yeah. Meron na po kang dalawa na sinampahan ng illegal recruitment dahil po sa ugnayan ng PESO sa mga ganito.
Sino po ito? Sino itong dalawa? Can I see the record? Can I see the case?
Sige po, isi-share po namin, Mr. Chair.
Kasi tuloy-tuloy ang pag pre-recruit niya at palagi nagagamit yung PESO. Kung talaga gusto niyo po, sir, pwede kayo pumunta sa DILG, NBI, PNP. Mukhang mabagal po ata ang inyong aksyon. Base po sa sinasabi nung si Ma'am Joanna Concepcion, eh, parang sinisisi po kayo. Mukhang mabagal po ata ang aksyon niyo.
Yun po kasing activity na ginagawa nitong si Miss Mabatid ay medyo technical. It borders on student visa. Wala po kayong makikitang dokumento na sinasabing nag-o-offer siya ng employment abroad. Ang dokumento pong pinapakita niya, lahat is student visa. At hindi po siya nagka-conduct ng mga offers doon sa kanyang mismong opisina. Gusto po namin ipasara lahat ng opisina niya. Nag-conduct po tayo ng surveillance. Kaya lang ni isang witness, wala po makapagturo na nagre-recruit siya doon sa opisina niya. Lahat po sa labas. Sa labas ng bansa na kung saan hindi po aabot yung ating jurisdiction. At yung iba po sa LGU.
Eh yung sabi niyo po mismo, hindi ba recruitment yun? Yung nasa entablado siya at nananawagan siya ng mga aplikante na mag-apply sa kanya for student visa and then yung pala ay trabaho ang
Mr. Chair. Mr. Chair, ang kanya pong talagang advocacy ay student visa. Yung po kanyang ino-offer, maski po sa mga seminars. No? Pag nag one-on-one na lang kayo, doon na lang lalabas po yung employment track na kanyang sasabihin. So,
O so ba't hindi kayo gagawa ng entrapment operation? Gamitin niyo po NBI o PNP.
Ginawa na rin po namin, Mr. Chair.
O kung meron kayong ginawang entrapment operation, sana nakakulong na po siya.
Wala nga po kaming nakuhang witness, wala nga po kaming nakuhang ganyang eksaktong kuwan kasi nga po magaling din siyang lulus.
Libo po ang mga naloko na niya. So, you mean ni isa doon? Eh, sir, ma'am, sandali.
Yan, tanga.
Sana man lang, pag nabalitaan nyo na meron siyang gagawing recruitment sa isang venue, eh di magplanta kayo ng isang tao doon. Magpanggap na aplikante. And then, pasuotin nyo ng mikropono. Tapos, pagpalitan na ng pera, pusasan agad. Entrapment operation tawag no, nakakulong na sana ito. Di ba, sir?
Yes po, we will heed the advice po, Mr. Chair. We will heed the
Oh, ang tagal na po, hindi pa ginawa. Like I said, dapat, sir, kayong unang-unang uma-action dito. Pwede naman kayo magplanta ng mga aplikante na para entrap to. Andyan yung NBI, nandyan yung PNP. Pwede naman, sir, kung gusto niyo, sir. Di ba? Hindi ako naniniwala na sinasabi niyang bibigyan ka namin trabaho one-on-one. Sa libong yan, isa-isa, isa-isa niya, hindi. Sinasabi niya kung minsan bulgaran, harap-harapan na magbibigay siya ng trabaho kapalit na student visa, pero pagdating mo dun sa abroad, magtatrabaho ka. Yan sinasabi niya po, sir, sa mga venue. Kapag siya po ay nag-recruit, naghihikayat.